Yes, ma'am. Hi, ka, ma'am. Uh, uh oh. Hi. Dito, dito sa harap yung isa ma'am, try natin Mahaba pala ma'am Wait lang ha, try natin Baka malaglag ma'am eh Okay lang ba, hawakan nyo na lang ha? Hawakan nyo na lang syempre, siya ma'am kasi alanganin po eh Kaya na ma'am, eto yung isa na lang Yan, medyo okay pa tayo isa

Hindi ko alam ba't natanggal eh. Sabi ko na nga ba, ay na, kinakabahan na ako eh. Ako na maglap ma'am. Hindi ko ko na yung ano. Sige ko lang, pe. Buti wala nakasunod sa atin na ano na sasakyan na pwede kasi siyang madisgrasya doon pag nasagasaan niya helmet eh wait lang mama wait lang ayan ma'am dito na po ba tayo park suits park suits Aptan park suits Sige ma'am, salamat din po. Puti na lang. Hindi nasira yung helmet. Ang nagkataon, wasak yun. May tinakbo ko agad siya kanina. Kasi pag nasagasaan niyan talagang wala na akong magagamit na helmet. Baka mahuli pa kami. Malaking problema yun.